त्यो राख्नु त जोत्नु पर्दैन।
Kaoila zon nito?
भोलि बिहान जोत्नु पर्छ।
Kaoila हुन्छ पानी परेछ।
यता त हुन्थ्यो र काट्नु यता काट्नु,
भोलि अहिले भोलि अहिले यो काट्ने के तरकारी खाने अब यो?
यताको काट्ने होइन क्या मकै, यो त पार्नु पर्छ सबै।
Pinutol na ng biyanan kong babae yung mga sitaw doon. Sayang, sabi ko huwag niya lang muna putulin. Pero wali. Putulin na daw kasi daw tataniman daw. Sabi ko naman hindi naman ngayon yung taniman ngayon eh. Kasi nga maulan.
अघि बारीमा लगाइदिनु कि बोली ऊ यहाँ काटेको छु कि काटेर काटेको लैजानु, बाख्रा गएर लगाइदिनु क्या बारीमा।
Wala na rin yung talbos ng kalabasa. Wala na rin. Tapos yun oh, may bunga. Kaya guys, oh, may bunga na yung kalabasa natin. Tignan nyo. Ano nang idaga. Hmm. Sana lang walang ahas dyan. Hmm. Ito may mga sitaw ba ito ba na hindi nila na-harvest mabuti. Bunga ng kalabasa ko guys. Nagbunga na siya ng tatlo. Pero dahil pinutol ng biyanan ko yung iba na ito, hindi ko sure kung lalaki pa ba ito o hindi na. Ayan. Isa dito, dalawa doon na side. Yung dito naman sa loob, di ko alam kung may bunga ba. Takot akong pumasok dyan sa loob. Azorang ka. Baka may ahas. Ayan. So yung dahil, uh, dahil pinutol na ng biyanan kong babae yung ibang sitaw, tinawag niya si auntie para pakuha yung mga talbos na mga pinutol niya. So sabi naman na uncle na dito na lang nila itatali yung kambing. Which is okay din naman. Sabi ko, huwag mo na kasing putulin kasi sayang, baka ano na, putulin na yung wala na tayong magugulay. Sabi niya, ipapaararo na daw ito. Sabi ko, hindi naman ngayon yung taniman. Kasi na nga, dito nag-araro na rin si Suli Baba. Kaya yun, kami dito mag-aararo na rin daw.
Tapos guys, alam niyo ba sa, sabi, sa sobrang dami ng lemon, hindi namin ma dili na mo siya perminti ma kuan ba, pero ga juice ko para sa mga bata. Ayan oh. Daming hinog oh. Ayan, ayan. Tapos doon pa sa dalop baba oh. Ay sorry. Ayun oh. Mm. Dami. Mm. So ayan guys, dahil pinutol na ng biyanan kong babae yung mga ibang sitaw. Kaya nagtry ako. Kumuha ako ng talbos ng sitaw, igigisa ko kung pwede ba siya. Kasi may napansin ako sa aking mga viewers guys, subscriber, na pwede daw itong gulayin. Kaya nagtry na din ako. Dahil feeling ko sayang eh. At saka parang ang fresh-fresh ng talbos ng sitaw. Kaya kukunin ko. Sayang talaga ito, pinutol na ng biyanan ko eh. Sabi ko wag muna. Hmm. Pero yan dyan, hindi niya puputulin. Yung dito lang na side. Tapos pasok na ako sa loob. I-try ko na itong gisahin guys. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel po everyone. Kamusta po kayo guys? So, kami po dito ay okay naman po, alhamdulillah. So, ayun guys, update lang ho dito sa ano namin ngayon, situation namin ngayon. So, grabe din yung rally dito guys, grabe. Ano namin, alam niyo yung ang hirap eh, ano guys, grabe yung pinsala na umabot hanggang sa barangay hall namin dito. Yung barangay hall namin dito, pati yun ay sinunog nila ng mga kabataan, mga nagrarally. Sinunog nila, tapos nilabas nila. Ang una kasi na yung ginagawa nila guys, pinabato nila yung mga barangay hall or mga police station, kahit ano bang gusto nilang sunugin, ganun. Kinukuha nila yung mga gamit doon sa loob, nilalabas nila, pinagsama-sama nila sa labas, saka lang nila liliyaban. Uh, tapos yung iba naman nagtatapon ng apoy doon sa loob, ng gasol, nag nagtatapon sila doon sa loob para sumabog talaga yung loob nun. Oh, pati mga motor, mga motor kahit na ano dyan, wala silang pinapalagpas, sinusunog din talaga. Ang ano dito ngayon sa amin guys, yung barangay hall, at saka yung police station, at saka yung checkpoint, mga iba ng ano nila.
Alam mo yung pag may checkpoint guys, yung dito kasi parang pag may nagbabantay ng kalsada ay mga pulis, eh, may bahay, parang may bahay sila na maliit na tambayan nila baga. Pati yung sinunog nila. Um, ano yung iba, giniba talaga nila, pinagsisipa, pinagpapalo. Basta tinanggal talaga nila, sinira talaga nila. Tapos, uh, wala silang tinitira sa loob. Nilalabas nila lahat, sinusunog talaga. At uh, pag nalaman nila yung kunwari yung bahay na yon, sino na may-ari doon, pag nalaman nila eh, yung may-ari doon ay isang pulis din, susulungin din nila yun, susunugin nila din yun. May nakita ko din sa TikTok na nagmamakaawa yung pulis na wag sanang i-ano, pero hindi nakinig. Talagang pinagbabato nila, pinagpinasok nila. Grabe guys, ang pangyayari dito. Pati dito yung paggawaan ng mga I D, sinunog nila. Tapos ang nakakaano din dun guys is yung pati yung mga nakakulong. Yung mga, kasi talagang lalabas yun eh. Pati yung, ano yung, may mga nakakulong na, mga, na marami, eh, pati yung sinalakay nila, kaya lalabas talaga yung mga tao doon na nakakulong, kaya nakalaya silang lahat. Oh. Yan, grabe. Grabe yung ano ngayon dito. Maulan dito sa amin kagabi, simula kagabi hanggang ngayon din. Ulan na din. Oh. Uh, balita din kagab kahapon na huwag daw lalabas. May nagkukurpyo din dito ng army guys, ng mga army sa amin. Uh, sana patuloy na, sana patuloy na, na wag, wala nang matigil na yung pagsusunog ng mga ano ba. Ay, alam niyo na, ang hirap. Uh, nagsabi din yung army na dapat tambay lang sa loob. Pag gabi na, walang lalabas. Dahil pag nakita nila, talagang aanuhin nila. Mga baga, bugbugin nila or ano ba. Tapos, pag may, ano daw, pag mawalan daw ng kuryente, wag daw lalabas dahil may tao daw nasasalakay sa bahay. Baga ganun ba? Sasalakay sa bahay, tapos papasukin yung bahay mo. Tapos sumabay pa yung mga may mag, mga magnanakaw din daw ba sa bahay mo ba? Haba yung abalay, abalay, habang yung iba ay naabala sa pagsusunog, may iba naman na abala din sa pagnanakaw ng kabahayan. Ganun yung ano namin dito ngayon guys. Grabe yung ano namin dito sa palengke namin. Sa pangalawang, dalawang palengke na, dito kasi sa amin may dalawang palengke, diba? Yung dito sa amin malapit isa, tapos doon sa medyo ano pa na isa. Mga barangay hall doon, wala, sunog. Pati mga truck na ano na, kargahan nila na parang pag nag-ano sila ng mga motor.
Eh, wala, sinunog. Pati mga motor ng mga pulis sinunog. Wala silang pinapalagpas guys. Walang ano din dito, mga bangko, sinunog din. Tapos may mga ano din, mga remittance, wala akong ano, close ho lahat. Tapos kanina, nag, ano yung biyanan ko kaninang babae, nagpa-check up siya doon sa palengke. Open naman yung clinic. Pero yung iba, may isa din tindahan na, yung tindahan ng mga ano ba, mga pagkain. So, yun. Open naman. Pero, madalas mas karamihan ay naka-close guys. May tindahan na nagbebenta ng mga pagkain, harina, mga ganun, bigas. Open naman yun. Pero hindi lahat, pag tagi-isa-isa lang baga. Sa unang palengke namin may isang open. Sa pangalawang palengke, isang open din. Parang ano eh. Grabe, ang hirap na ano ngayon dito na parang ang hirap lumabas, nakakatakot lumabas. Dahil pag lumabas ka, manadamay ka. So sana guys, no, tuloy-tuloy na yung paghupa ng ano ng... Sana maging peaceful na ulit yung Nepal. Pati yung mga bata, pang three days na nilang walang pasok ngayon na dapat na may pasok sila ngayon pero wala. Kasi pati school, eh, pinapasok din nila tapos sinusunog din nila yung mga school bus. May nakita ako, sinusunog din yung school bus. So, syempre, yung ibang mga teacher takot din naman, no? Principal talagang kaya close lahat. Wala rin sasakyan na magbabiyahe guys. Sasakyan na magbiyahe wala. Mga motorcycle na magbiyahe wala. Walang namamasahero kasi pag nakita ka nila namamasahero ka, pati yung ano mo, pag hindi ka nakikinig, pati yung uh, tawag dito, pati yung tricycle mo susunugin nila. Wala sila kasi silang inaano guys, sinasanto baga. Yung isang bus dito na may, dito kasi sa amin, baga kami kasi parang papasok na yung amin, no, village na babaga. Dito sa amin may tatlo or apat na bus na pasok labas baga dito. Dito lang talaga yon. Pag pupunta sila ng city, tapos pauwi dito, ngayon, ganun lang. So, ang, gina- ang nangyari guys noon, dahil nagbiyahe siya no, sinunog yung bus. Yung biyanan ko babae nagsabi sa akin. So, sabi ko, pati bus yung papunta dito sa atin sinunog. Kaya yung nangyari dito ngayon sa amin guys. Wala, dito lang talaga kami sa bahay, hindi kami lumalabas. Lumalabas man kami, dito lang kami sa labas namin or punta kami kina ante, ganun lang. Yung pupunta kami ng mga palengke, hindi naman ako nakapunta ng palengke simula na nagkagulo guys.
Yung binan ko lang babae, nag, kaya nung nang binan kong babae kanina, nagtanong talaga ako kung anong situation ng, kung anong isura ng palengke namin kasi siya yung nakapunta, nagpa-check up siya kasi nga may sakit yung biyanan ko. Tumukar, nagtukar na naman yung ano niya, yung sakit niya na asthma ba. Oh. Yun, pray po na sana po tuloy-tuloy na yung paghupa ng situation dito sa Nepal na parang sana wag nang maging magulo ulit. Oh. Hanggang ngayon naman patuloy pa rin na may curfew sa amin. Simula kahapon. Hindi lang naman sa amin, sa buong Nepal din guys. May curfew na. Alam mo yun, nakikita ko sa lugar nila Ate Jo. Hi Ate Jo, shout out po te. Ingat ho kayo dyan te. Si Saisa, ingat kayo dyan be. Ate Mela, ingat po kayo. At sa iba pang Arpam Vlog in Nepal, ingat po kayo dyan be. Uh, sa kay Musan Vlog, ingat be. So, sana mag-ingat ho tayong lahat dito guys, no, tayong mga Pilipino, ingat ho tayo dito guys. So guys, hanggang dito na lang muna, mamaya po ulit. Bye bye po everyone. God bless.